Oring ganun ng mga relo ni Boss Dan. Uy, wow. Lalagyan, no? Okay. Ito yung mga ano, no? Mga divers, no? Okay, so yun, ipapakita natin mga divers lang guys, ha. Ang gandang look, no? So dito na tayo mag-umpisa sa completed Rolex natin. Itong ganito, 2.5 dito ang Rolex na to.
Boss, magkano to? 2.5? 2.5.
Yung Rolex na green dial, ay, ito,
2.5.
3.5 to mga ganito mga isa.
2.5 lang.
2.5 pala itong ganito mga isa. Sa mga ano, 2.5.
Driver?
Yan, tag 2.5. Okay, good morning mga guys. So welcome back sa YouTube channel natin mga guys. So samahan naman ako muli dito sa Buraotan, sa Carmen Planas. So laki ng binago ko po dito, ulitin natin, no. So shoutout po sa lahat mga subscriber natin, so lalo na sa mga OFW, mga seaman, shoutout po sa inyo. Samahan niyo ako muli rito sa ano, mga nakalatag dito sa Buraotan. So laki ng binago po rito sa area mga guys. So hindi basta-basta po nakalatag po. So update naman natin about ng mga latag, mga sa, ano, relo dito ni Boss Dan. So samahan ko let's go sa ating YouTube channel, no, sa Bangko video po tayo. Tapos harap lang po sila ng Metrobank kay Boss Dan dito. Update mga about po yung mga latag ni Boss Dan, talagang hindi na ano po, no, yung mga sapatos ni Boss Dan. Boss Dan po sa mga about sa mga sapatos, ano, mga relo niya, oh. Gagandang mga look ngayon, oh. Yung mga relo ni Boss Dan. Ayan. Ayan, ano muna natin, ang mga relo ni Boss Dan. So, mayroon tayong mga about ng mga Invicta pa rin, no. Yan, subukan muna natin. Yan, sa mga oring ganun ng mga relo ni Boss Dan. Uy, wow, lalagyan, no. Okay. Yan. Yung mga ano, no, mga divers, no. Okay, so yun, ipapakita natin mga divers lang guys, ha. Ang gandang look, no? So dito na tayo mag-uumpisa dito sa mga itong hilera ba, magkano mga presyo nito? So iba-iba rin. So 2,500 daw sa mga ganitong ori na relo ni Boss Dan, no? Yan, 2,000, no? 2,000 sakto? Ayan, 2,000 po yan.
Ano, 2.5 lang to?
Magkano to? So mga ganito, tag 225 lang daw po to mga, so negotiable pa ng mga presyo nito. Mayroon naman tayo itong Rolex na to, ano ba to? Kasi ng mga to, tag Omega, sa 2,500 ang Omega natin sa mga about ng Omega natin, no? Yan, Omega.
May battery ba to?
2.5.
Hindi. May automatic.
Automatic, mayroon din sa mga automatic yan. Yan na nga, ito. Itong Fossil boss, magkano naman to?
2.5 yan.
Tag 2,200 lang din. Ah, 500 to mga 2,500 to mga is yan.
2,500.
Mga Invicta natin. Yan. So mayroon tayong Rolex dito, mga gold plated Rolex natin. Itong ganito, 2.5 dito ang Rolex na to.
Boss, magkano to? 3.5? 2.5.
Yung Rolex na green dial, ay, ito 2.5 pala itong ganito mga isa sa mga ano, 2.5.
Ito ba yung driver ba to? Ha? Driver?
Oh.
Yan, tag 2.5.
Ano yan? Di battery?
Mayroon tayong ano, Omega.
Di battery?
Hindi, walang automatic yan. Walang di battery yan.
Ayan, Omega tag 3.5.
Ah, automatic. Yeah, automatic lahat yan.
Yan, so mayroon tayong mga Invicta, ganun pa rin ang presyo natin ng Invicta mga isa. So 4,500. So marami pong mga
Ito lang ang battery yata.
Ayan, dyan.
Ito, automatic din to.
look po na iba't ibang design po ang dial po ang Invicta natin. So ito Invicta rin, napaka astig, no. So mayroon tayong Invicta ganito, tag 4,500 again.
No, gumagalaw kasi kaya na.
Grabe.
Yan.
Ay, klase relo yan.
Ang angas nito guys. So yan ang ilalim naman nito guys. So yan.
Bigat naman ito.
O yan, oh. Ang angas, oh.
Bigat nga eh.
Yan, 4.5 yan.
Napakaganda nito. Ayan.
Lulubog ka rito pag lumangoy ka.
4,500.
Mabigat talaga yun. Mga ayan, katulad niyan ha.
Hanggang 4,000, pwede na yan.
Yung machine niya guys, oh.
Maayos ba ito pag pinayos, boss?
Yan. Mga pero ano lang to,
Magkano yung ganito? Parehas lang yan? Maayos pa to?
4.5.
Gagana pa to pag pinayos?
4,500.
Pag pinayos, magagana pa to?
Ha?
Gumagana naman yun.
Oo, gumagana yan. Pating dito, gumagana yan.
Ano?
Yung maliit na ano, gumagana rin ito sa gilid. Yan, sa tag 2,000 4,500.
Ayan o, gumagana din yan o.
So negotiable pa naman din ang presyo nito mga.
Hindi mo nakita gumagana.
So ito naman ba no?
Magkano to ba?
Ano pag ganahin to?
Paano daw ganahin?
4.5.
Gaganahin. Gumagana na yun, eh ba?
Ha?
Gumagana na.
Oh, gumagana yan.
Ayun oh. Ano lang siya, quartz lang.
Alkitran yung pandikit niya, alto.
Yan.
Grabe.
Angas no. Ang angas no. Pag sinuot sa iyo, no. Yan, mga gold plated, no.
Yan, 1-2.
Magkano to?
2.5.
2.5.
Ano?
2.5. Yan, taga 2.5 yung mga, so yan, mga yan. Yung mga Invicta natin, napakalaki. Richard Mille to, no? Magkano Richard Mille?
2.5.
Tag 2.5 din agad mga Richard Mille. Pero ang dami mga Richard Mille dito, mga pwede na ma-available. Available po mga guys, mga ito ka pa. Ito ang tag 2.5 din, tag 3.5. Hindi, mga quartz lang.
4.5 yan.
Yan.
Automatic to?
Automatic to.
Yan. So, yan, ito mga divers, no? So, yan, dito tayo. Lapit tayo. Oh, ito boss na magkano mga presyo naman itong Omega na to?
Saan?
Ha? 3.5 po mga presyo po mga Omega natin, mga tag 3.5 to mga isa. Tutok lang tayo. Yan. Yan, Omega. Yan. So magaganda ng lalagyan ni Boss Danny ngayon. Yung mga about ng mga relo niya, yung mga Omega, itong lahat. Ay, hindi naman Omega lahat mga guys. So dito naman tayo sa about ng mga divers, no? Ano to? Ayan.
7.5 na.
Ha?
7.5 na. Yung apat na
7,000. Ayan. Mga Seiko, ano?
4,000.
Ito
7.5.
7,500 mga ganitong ori pa mga isa.
Yung apat na.
Yung apat daw ito. Yan, tag set. Sabi no, ganda rin ito mga isa. Hawakan na ito, no? Ang tawag na Seiko X to.
Seiko is Seiko SG
Seiko X, no? Yan, mga ganun. Pero yon tag 7.5 lang to. Ito dito,
4,000.
4,000 po mga ganyan mga guys yun, yung mga katulad niya. Yan. Yan, mga ano, ito napakaganda gold plate, ano. Meron tayong mga gold plated na Seiko 5 din mga guys yan. Yan. So yan, mga yan, so naghahanap kayo mga ganito mga original to ah, mga ano, yung mga brand new to, hindi mga segunda mano to mga guys ah. Ito maganda rin to nito mga guys. Hawakan natin yan. Ayan. Rolex to. Ang Rolex niya ay 4.5 din. Pinapawisan Tony Vlog. Yan. Sa Rolex natin, no, stainless. 4.5 din. Ito. Yung Rolex na stainless, no? 4.5.
Ano yun?
Ito. Ah, yung ano.
<clears throat> 5,000.
5,000. Yung mga ganitong ori ba?
Rolex. Ah.
Rolex na silver, ano, stainless. So ito dito boss, magkano naman tong ganito rito?
4.5 lang.
Yung mga 4,000 lahat po to, mga 4,500 daw, 4,500 sa mga ito katulad nito mga isa. Sa mga naghanap po sa ganitong ori na ano Seiko 5, no? Yan. 4,500 po. Yung mga ganitong ori. Mga automatic to mga isa, mga automatic. May green dial po mga to, ganitong ori. Green dial. Yan. Seiko divers to ah. 200 meters. Itong pagong ba? Ayun, itong pag 4-5 ng pagong natin, no? Divers. Yan, mayroon tayong ano, orange dial, katulad nito orange na buhatin natin para makita natin. So nagtatanong natin yung mga ano natin, no, mga subscriber natin. So mayroon po silang account po ng page nila po kung gusto niyo mag-order sa kanila na lang mapag-order po sa kanila. Yun. Mayroon naman to sa mga unang video pa natin doon sa ano, taga yung account number po nila sa page po.
Yan. Tag 4,500 po ang presyohan po mga divers po mga sir. Yan, mayroon tayong divers po na ito. Ito po rin katulad ng divers po. Ang divers po ay 100 meters din po. 4,500 again. Yan. Yan sa mga about ng mga divers natin. So shoutout sa mga seaman, sa mga yan favorite nila lahat ng mga divers po talaga ang mga favorite nila mga relo, mga seaman, no. Yan, mayroon tayong ano dito, orange dial. Yan. Portato naman po ay 100 meters din po. Yung katulad to, 100 meters po ang pwede po maisisid sa ilalim ng dagat po. Yan. Shoutout po sa mga seaman po. Yan. Ipapakita lang natin, no. So mayroon tayo ritong stainless na ano po, stainless na Seiko X. Yan, Seiko X po. Mayroon. Ganun din po. 4,500. So mas maganda ating hawakan para makita, no, ng ano. So mas maganda rin kung pumasyal na kayo rito sa Buraotan Carmen Planas po para makita mo ang mga personal na mga relo ni Boss Dan. Ito po, mga Seiko X din po. So ang presyo nito po ay 4,500 again. Oh, shout out po sa mga seaman ulit. Yan mga guys, so napakadami mong mga ano, mayroon tayo rito ito. Ito bang ano ba to? Ito, magkano to?
7,000 yan.
7,000. So, ano ba to?
Ewan ko lang magkano na ngayon.
Pamiray? Yan, 7,000. So, negotiable pa ang presyohan daw yan mga. So, ganda oh. Ano kaya kung ganyan na mag-ngoleksyon ka, yan ang lalagyan, no? Mga look ang panglalagyan ni Boss Dan, no? Yan. Yun, no? Dito sa mga yan, Boss Dan, magkano naman mga presyohan yan?
Iba-iba.
Pangmasang presyohan lang.
Iba-iba.
Iba-iba rin, mga about ng highest price.
May 2.5, may 3.5.
Ay, mga 2.5 din yung ganun, pang babae.
Yeah, may 3.5 eh.
Oh, tag 3.5 daw itong pala mga pambabae dito. Nakabukod yung pambabae dito mga guys.
5, may 2.5, may 1.5.
Ito mga 2.5 to. Iba 1.5, may 3.5 pa.
Oh, iba-iba.
Oh, isang po ganito dan, Boss Dan.
Yan, 1.5.
Ah, 1 uy, tingnan mo, ganda oh. Kung may mga party-party, yan ang sinusuot, mga okasyon, oh. Ganda ang look, oh. Mga kombinasyon ng mga look at mga dial. So ito po, Boss Dan, magkano naman ito mga ganito?
Yan, 1.5 lang.
So 1.5 lang daw ito mga ito. So maganda rin ito mga look nito mga isang mga katulad pang pambabae. Pang pormahan talaga. Mayayamanin ang itsura talaga pag ikaw nasuotan dyan yan. Yan, sa mga price naman pang kanya mga pang babae, no? Yan, shout out, shout out po sa mga gustong bumili o makapag-avail ka dito sa mga about mga relo ni Boss Dan dito sa Buraotan. Alright, sa mga Invicta na ulit natin, mga Invicta mga guys. So angas talaga itong mga Invicta natin. So hindi pa rin nagbago ang presyuhan natin ng Invicta natin. 4,500 din again. To, pero negotiable pa naman din. Yan, yan oh. Ang look naman nito. Oh, mga ano. Ayan, so ito. So, hindi natin kailangan patagalin pa kung kayo mga baguhan sa aking YouTube channel. So pumunta na kayo rito sa Buraotan, Carmen Planas. Shoutout po sa lahat ng mga viewers natin. So lalo-lalo sa mga customer ni Boss Dan po. So tuloy-tuloy po tayo ang ating mga content natin sa mga about ng mga latag, mga relo ni Boss Dan. Yan. Yan, dito po lang sa Buraotan Carmen Planas mga guys. So about naman nakalatag po na mga relo, yun oh, laki lang ganda. Okay, so maraming salamat po sa ano mga kay Boss Dan, no? Yan.